Ay, mga idol, binebenta sidecar. Yan, diamond. So binebenta ng may-ari 20K. So sino yung may gusto po, mag-PM lang po, kaya mag-comment. So maglalagay tayo ng cellphone number dyan sa baba sa description mga idol.
Lalaki lang butas.
Yan. Yan, tingnan nyo, bagong bago, stainless lahat yan.
Duluwang yung butas para
Bagong upholstery, bago upuan, malinis, at nakasabi dyan ay badya 100.
lalagyan lang ng crate.
So gagamitin nyo na lang mga idol. Kung gusto niyo pong makita itong sidecar, ay pumunta lang po kayo dito sa Santo Domingo, Mexico. Yan. Paradahan ng Santa Maria, Balembayo, Toda. Yan mga idol. Yan, kita-kita naman po sa video. Yan, punta na lang po kayo dito para makausap po yung may-ari. Yan mga idol.